Yo mga bay, panibagong vlog, panibagong buhay, bye bye boss mga bay oh. Dito ako ngayon sa ano, sa multicab namin kasi pupunta tayo ulit doon sa ano, sa fishpond la nanay. Punta tayo doon, pero may kasama na ako. Kasama ko yung uncle ko. Ayan oh. Ay yung uncle ko. Ayan ba yun? Yung mga dala namin ngayon ba yun? Dami na kaming dala, saging. Yan. Meron kaming tuyo. Ayan ba yun? Ayan. Karga sa ano, multicab ni tatay. Ayun mga bay. Oh, kaming dalawa ngayon oh. Oh. Yan. Hilaw pa yan mga bay, hilaw pa. Sama ko yung ano, tatay. Si tatay, si nanay nasa harap. Silang dalawa. You know. Ride muna tayo mga bay. Punta tayo ano bay, papunta tayo Munching. Doon sa ano, area ni nanay, tsaka ni Lola at ni Lolo yung fishpond ba. Doon tayo mag-asik ng lagim ng mga trabahoin ba. Doon, maraming trabahoin doon. Yung mga damo-damo, kinakailangan nating alisin. Yan yung ano bay, gym ng Kabasalan. Ayan ba yun? I love Kabasalan. Yan ba yun? Pakita ko sa inyo mga baya. Ayan yung, ito yung gym nila eh. Gym. Parang gymnasium ba? Yan mga bayo. Tanggal yung ano ah. Ito yata yung pinakasentro nila dito eh. Yan mga bay. Shout out pala sa taga Mindanao. Ano, nagkabasalan.
Uncle ko yan mga bay. Kapatid ng nanay ko. Ayan na.
One eternity later.
Yo mga bay. Up, up. Second time mga bay, second time. Sakay naman tayo ulit. Ayun o.
Pila ko pay.
Yung katik, yung walang katik bay oh.
Pila ko go.
Pangalawang ano bay, pangalawang bisis to. Ay, lihok tayo kay mo. Init. Okay lang.
Mahulog ang cellphone mo ah.
<laughs> Tatayo. Uy, ay lihok kul. <laughs> Ay.
Ang sanggot rin.
Butang, kautay mo.
Ayun ano na. Oh.
Kasanggot.
Lo, saan ko ko mo? <laughs> Ha? Pasige mong gibilin. Yan mga bayo. Let's go. Yun bayo. Ayun na. Yan. Mga bahay oh. Second time natin to ngayon bay. Punta tayo sa fishpond ni nanay.
Layo pa diri.
Ayan.
Agiran.
Wow! Woo!
Papasok na tayo, bay, papasok na. Pasok na tayo papuntang fishpond.
Ano, may ano. Hindi pwede maghabulan mga bay kasi masikip yung ano, masikip yung ilog. Daming mga ala, ano. Tatay, tatay sa likod. Ayun o. Lapit na tayo mga bay. Oh, maiksi lang yung daan, oh.
Dito na tayo mga bay. Ayan o. Ay yung bahay nanay. Yan o. Yan yung kapitbahay. Yung tulay. Papasok sa amin. Yun o.
Ah, ang iro, oh. Kabalo na yung iro.
Yan na. Diyan natin ipapark yan ba yun? Papark niya na yan. Kuya Benji. Yung ating ano, sinasakyan. Bangka. Ang daming aso.
A few minutes later.
Dito na tayo mga bay oh. Oh. Yan yung bahay. <laughs> Kararating lang natin. Kunin muna natin yung mga gamit eh, no? Yung mga gamit oh. Saan na ba yun? Whoop, ayun oh. Ayun oh, ayun oh. Kunin muna natin saglit. Para maka-relax ba. Yan yung mga patining bay oh. Yan yung patining bay. Kung nakikita niyo. Yun yun. Oh. The best. Yes, Kuya Benji yan. Yung ano, yung nag-drive ng ating bangka. Ayun oh. Ayun yung bangka natin ba yun. Ayun. Oh. Way katig ba? Way katig. Lisod kayo. Ha? Oh.